Oh, mga pare, cheers muna tayo.
Siyempre naman.
Ang mga pare, kamusta ang buhay-buhay?
Ayos naman, pare.
Naku ba? Ako ba? Siyempre, happy yung buhay ko. Kikita nyo naman, di ba? Lagi tayo nagiinuman.
Iba talaga tong pare natin, no? Uy, si Mario. Eh, pare, magandang umaga. Magandang umaga.
Mga kumpare, nandito pala kayo. Kaaga-aga, nagiinom na kayo?
Ay, pare, happy-happy lang eh. Iba talaga si Mario, no? Masipag.
Ano ba ginagawa mo dito? Papansin ka lang siguro eh.
Hindi ako nagpapapansin, Francis.
Sinasagot mo pa ako? Sarap ng mga kaibigan ko! Hoy, ikaw, ang aga-aga binibisit mo na kami. Pwede ba? Pumasok ka na sa kwarto. Landi-landi mo.
Eh, pare, mabuo nga muna. Ang aga-aga yung init-init ng ulo mo. Eh, sipag-sipag na ng asawa mo.
Bakit pare? Kinakampihan mo ba yung asawa ko? May gusto ka ba sa kanya? Ha?
Eh pare, tama na yan! Ikaw, masyado kang ano eh. Tara na nga, iwan na nga natin yan.
Ikaw pa. Nakikita ko. Hinuhubaran mo na ng tingin yung asawa ko.
Bahala sa buhay mo kung ano-ano iniisip mo.
Ayop ka.
Francis, ano?
Napakalandi mo. Akala mo hindi ko napapansin? Ang lagkit ng tingin mo sa mga kaibigan ko, ha?
Ano ba pinagsasabi mo?
Anong pinagsasabi?
Hindi ako malandi, Francis.
Anong hindi? Uy, Eden, di ako nagsisinungaling. Kitang-kita ko. Nagpapakyut ka.
Francis, pagod na pagod na ako! Yun na lang lagi iniisip mo eh! Sige, ganito na lang. Maghiwalay na tayo.
Maghiwalay? Kaya mo na? O may iba kang lalaki, ha?
Wala ako ibang lalaki!
Hoy, Eden, tandaan mo. Kundi dahil sa akin, nasa probinsya ka pa rin. At hindi ka pwedeng umalis dito sa pamamahay na to. Akin ka na, ha?
Yun, sabi ko. Si Mano!
Ano yan? Ba't ka naman kayo nag-aaway?
E paano kasi, ma? Kitang-kita ko. Lumalandi sa mga kaibigan ko.
Hindi po yan totoo.
Ikaw naman pala, Eden. Ano kasi nagpapakyut ka? Magagalit talaga yung asawa mo.
Hindi po yan totoo, Mami.
Ikaw naman kasi, pag may mga bisita dito sa bahay, huwag ganyan ang suot mo. Ang ikli na suot mo. Eh syempre, titinginan ka ng mga taong yun. Eh magagalit talaga yung anak ko. Hayaan mo na, Francis. Magpahinga ka na muna doon sa kwarto mo. At ikaw?
Sige, ma. Usapin niyo yan.
At ikaw? Ikaw na mamalengke. Ikaw na lumabas ng bahay.
Beshi, salamat ha. Sinamahan mo ko.
Ano ka ba naman, Beshi? Eh, ako pa ba? Eh, mag-Beshi tayong dalawa eh. Kaya, pero Beshi, eto na yung huling beses na sasamahan kita dito sa palengke ha.
O, ano na naman?
Eh, alam mo namang, ayoko sa mga gantong lugar eh.
Beshi naman, ikaw na lang yung nag-iisa kong kaibigan tapos iiwan mo na ako?
Eh? Aba naman, joke lang, Beshi. Eh, kahit saan naman tayo magpunta, eh, sama-sama tayong dalawa. <laughs> Oh, teka lang. Ayan tayo eh. Asawa mo na naman yung may kagagawan niyan, no? Oh, di ka makapagsalita kasi tama ako.
Kasi, Beshi naman eh. Hindi naman ako madali-daling makakapaghiwalay sa kanya. Kasi alam mo na, wala akong tinapos. Tsaka tinakwil na ako ng pamilya ko. Saan ako pupunta kung di kay Francis lang?
Ewan ko din sa'yo, Beshi, no? Ewan ko sa'yo kung bakit nagtitiis ka sa batugang yon. Sa siraulong tarantadong yon. Naiinis din ako sa'yo eh.
Beshi naman, intindihin mo naman yung sitwasyon ko din. Tsaka, alam mo na, binantaan din ako ni Francis na kung lalayas ako sa bahay, hahanapin niya ako kahit saan ako magpunta. Sino ba hindi matatakot doon?
Abe, siraulo talaga yung taong yon. Siya, Beshi.
Mami, pasensya na.
Oh, ba't ngayon ka lang? Anong oras na, Eden?
Kasi mami, ang layo-layo ng palengke, inilakad ko pa uwi eh.
Gaga ka ba? Di sana tumakbo ka para makauwi ka ng maaga. Hindi na umaga pa kita inutusan. Hapon ka darating. Ano bang gagawin natin dito? Tayo natin ito iluluto?
Eh kasi mami, yung binigay mo pera, kulang na kulang talaga eh.
Napakatonta mo talaga!
Kaya hindi ko na ginalaw para sa pamasahe ko.
Ewan ko sa'yo, Eden. Tatanga-tanga ka talaga. Ganyan ka ba utusan?
Pasensya na talaga. Sige po, hindi na po mauulit.
Ma, ano ba to?
O, anong gagawin natin dyan? Ay, ang asawa mo, tatanga-tanga. Inutusan ko ng umaga mamalengke, di ba? Anong oras na? Alas 5 na ng hapon.
Hoy, Eden. Siguro sumama ka naman dun sa lalaki mo, no?
Siguro nga ng lalaki yan.
Sinasabi mo?
Tsaka isa pa, huwag na huwag mong bastusin yung mama ko, naririnig kita!
Eh paano naman kasi? Sumusobra na yung mama mo! Kung ano nang sinasabi sa akin, may pinagmanahan ka talaga!
Bastos ka talaga!
Hoy, napakabastos mo talaga, no? Sinasagot mo na kami ng mama ko! Hoy, tanda mo, kinuha lang kita sa probinsya. Tsaka wala kang gagawin dito sa Manila dahil wala kang utak!
Oo nga, kinuha mo ako sa probinsya, di ba? Pero simula nung tumira ako dito, ginawa mo lang akong katulong pati ng nanay mo!
Eh, ano ngayon?
Kaya makikipaghiwalay na ako kay Francis. Ayoko na dito! Ayoko na sa inyo!
Ang lakas ng loob mo!
Makikipaghiwalay? Ha? Hoy, sino bang pinagmamalaki mo, ha?
Hoy! Hoy! Ano ba? Tigilan niyo nga si Eden!
Oh, bakit naman nandito yung baklang yan?
Ma, ginagago talaga tayo nito eh. Nagdala ka pa talaga ng bakla?
Anong pakialam mo rito?
Tara na, Eden. Sumama ka na sa akin sa bahay.
Hoy, bakla. Wala kang karapatan. Uwi yung asawa ko.
Asawa mo? Bakit? Kasal ba kayo? Ako na ang asawa niya ngayon. Eto, tingnan mo. Resibo.
Pinagsasabi mong bakla ka, ha?
Ano?
Ah, Beshi, may naisip akong plano.
Eh, Beshi, ayoko yung ganyang mga plano ha. Ayokong gumawa ng mga action laban kay Francis. Wala akong laban.
Hindi, hindi. Huwag kang kabahan. Tsaka huwag kang matakot dun sa Franz-Franz na yun. Basta ako, gagawin ko to kasi love kita.
Ewan ko sa'yo. Sisiguraduhin mo ha. Hindi tayo...
Oo, kahit na labag sa heart ko, gagawin ko talaga to. Ipupush ko to. Ano? Tara, sama ka na sa akin. Tara!
Ano to?
Ano to?
Ano? Nakita nyo na. Simula ngayon, wala na kayong karapatan sa asawa ko. At saka, yung mga pananakit na ginawa nyo sa kanya, nireport ko na sa pulis. Officer, pasok!
Talagang inisahan mo ako, no?
Ah, ma'am, sir, sumama na po kayo sa presinto.
Sir.
Doon na kayo magpaliwanag.
Bakit?
Dahil sa pananakit nyo kay Eden.
Ma!
Sige na!
Beshi, maraming salamat ha. Ang laki-laki ng sakripisyo na ginawa mo para sa akin.
Ano ka ba naman, Beshi? Para saan pang naging mag-Beshi tayong dalawa? Pero alam mo, Beshi, nakakadiri talaga yung pinagagawa natin.
Bakit?
<laughs>
Eh, plano mo yun eh.
Eh, para saan pa nga, eh, lahat naman gagawin ko para sa'yo.
Salamat talaga ha.
Eh, pero Beshi, ah, sa papel lang tayo kasal. Tsaka, pag nakahanap ka na ng magiging asawa mo talaga, magde-divorce na rin tayo. Nakakadiri kaya. Yeah. <laughs>
O naman, ano ka ba? Sige na, sana mahanap ko na yung tamang tao para sa akin.
Eh, soon. Tsaka Beshi, bilang kabayaran, may one request ako sa'yo.
Ano?
Bigyan mo ako ng lalaki.
Ano ba yan?
<laughs> Kating-kati na agad.
Sige na, tara, hanap tayo. Punta tayo saan? Sa mall. Oh.
Tara! <laughs>